See you. Bali, welcome po mga kagala uli. Bali, special thanks sa kasama ko kay ano, Technics. Bali, ito siya. <laughs> Yan, hello, hello.
Hi, Technics!
Hello po.
Bali, siya po yung pinaka naging mentor ko, no? Kasama sa mga vlogging. Ayan, kasama ko po siya sa vlog. Sa mga editing, kasama ko po siya sa mga vlogging. Yan. Then, pwede niyo pong suportahan yung aming mga vlog, no? Yan, Tribong Gala and Technics. And shout out nga rin po pala sa mga kagrupo ko dun sa Baybayin. May 800,000 members. Shout out sa kanila. Then, sa mga <laughs> nakakilala at sumusuporta ng vlogging namin, no? Kumbaga, nag-uumpisa pa lang pero biglang lumilipad na kaagad. Ayun. So, visit lang kayo sa Subic Bay, no? Kung medyo kailangan ng support, nandito lang kami sa Subic, Zambales. Yung mga yung lapitan.
Yay! Collab, collab soon, yung mga ganon, di ba? Pwede kayo makipag-collab dyan. O Timothy, ikaw naman, pakipromote.
Yan po. What's up mga paps nga? Ang page ko po is Timo Motovlog. Kung gusto nyo pong makakita ng mas marami pang mapapasyalan dito sa Zambales, follow po kayo sa aking page, Timo Motovlog. Yan po. Hindi lang po dagat, umakyat din kami ng bundok, ng kalikasan, ng ilog. Lahat po ng mga pwedeng pasyalan sa Zambales, ito promote po namin bilang taga Zambales. At shoutout din po yan sa mga kasama ko lagi, sila Technics, saka si Tribong Gala. Tatlo po kami lagi yan na naghahanap ng pwede namin i-promote na lugar dito sa Zambales. Gusto ko rin po i-promote yung page namin na, ay yung group namin ng mga Zambales Motovlogger. Sila Malakas T-Vlog, sila JhessTV, sila Motohar Vlog, yan po. At marami pong iba. Follow po kayo sa page namin para mas marami po kayo makita na lugar dito sa Zambales na magandang pasyalan. Yan, thank you po.
Yeah, hey, thank you very much. Jason Villaruz, kasama si Timothy Asensio, pati si Tik-Tik. Ano, Tik-Tik ba ang pangalan niya? <laughs> Sorry. Ano? Oh, basta yun siya, kakolab. Thank you very much. Mabuhay kayo.
Thank you po.
Yay! Yan po. Naku, napakasaya na pamasyal natin sa Parola Island.